Si Kento Nanami, isang typical na office worker na nakakulong sa walang katapusang cycle ng nine to five, kasing monotonous ng tambak na paperwork sa kanyang desk. Ngayon, isipin mo yung parehong tao, pinalitan ng kanyang necktie ng espada at ang mga meeting sa boardroom ng epic na labanan sa mga curses. Parang plot ng midlife crisis na naging fantasy novel, di ba? Yan ang buhay ni Kento Nanami, isang grade one Jujutsu sorcerer sa exciting na mundo ng Jujutsu Kaisen. Mula sa pagiging pen pusher hanggang sa pagiging spellcaster. Yung journey ni Nanami mula ordinaryong salaryman hanggang sa respetadong sorcerer ay hindi pangkaraniwan. Ang kwento niya ay hindi lang basta paglipat ng karera. Ito'y isang extreme makeover sorcery edition. Pero bago pa natin tuloy diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong niya sa akin at sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Nung hindi pa ganoon ka-exciting ng buhay, si Kento Nanami ay isang ordinaryong tao lamang, may karaniwang trabaho. Ang mga araw niya puno ng numero, spreadsheets at nakakasawang routine ng corporate life. Pero sa ilalim ng kanyang suit at tie, may puso na naghahangad ng higit pa. Isang espiritu na hindi satisfied sa pag-hit lang sa sales target. Nagbago ang lahat sa buhay ni Nanami nang bigla niyang ma-realize ang reality ng kanyang mundane na buhay. Parang binagsakan siya ng toneladang bato. Ano nagdulot ng malaking pagbabagong ito, I hear you ask? Well, ang hindi inaasahang pagkamatay ng isang kaklase. Isang malinaw na paalala na masyadong maikli ang buhay para sa simpleng pag-punch in at punch out lamang. Isang bagay yung mangarap na mag-cast ng spells imbes na mag-focus sa spreadsheets. Pero tinotoo yan ni Nanami. Tinanggal niya ang suit niya, nagpaalam sa corporate world at tuluyang lumundag sa mahiwaga at puno ng adrenaline na mundo ng Jujutsu Sorcery. Sobrang laki ng career shift na ito. Hindi ito yung karaniwang find yourself na leave. Ito yung pagpalit ng Excel sa pag-exercise. Pero ito ang tanong, worth it ba ang pagbabago ng career kung ito ang magbibigay sa'yo ng purpose? Para kay Nanami, isang malakas na oo ang sagot. Hindi lang niya pinalitan ang cubicle ng dojo. Inilipat niya ang kanyang buhay mula sa predictable patungo sa puno ng panganib, excitement at unknown. Ang dramatic change mula sa isang maayos na salaryman patungo sa isang matapang na sorcerer ay hindi lang tungkol sa paghabol ng thrill. Ito ay tungkol sa pagdiskubre ng mas malalim na kahulugan at layunin. Paalala sa atin ang paglalakbay ni Nanami na minsan, para mahanap ang tunay nating kakayahan, kailangan nating tumalon sa hindi pamilyar. Kahit ibig sabihin nito'y iwanan yung comfort ng usual. Isang kwento ng pagbabago na nagpapakita na hindi pa huli ang lahat para isulat muli ang iyong kwento. Palitan yung normal sa extraordinary. At sa kaso ni Nanami, ang pagpalit ng briefcase para sa laban kontra sa puwersa ng kasamaan.
Tara at pag-usapan naman natin kung bakit si Nanami ay hindi lang basta isang sorcerer, kundi isang Grade one Jujutsu Sorcerer. Hindi lang yung spellcasting skills niya ang nagpapastand out sa kanya. Yung kanyang chill demeanor ay parang Sherlock Holmes at ang kanyang analytical skills at yung super cool way niya sa pag-handle ng mga supernatural chaos. Kung saan yung iba nakikita yung mga curses bilang sobrang hirap na challenge. Si Nanami, nakikita niya to bilang puzzle na kailangang isolve. Ginagawa niya ito na may precision ng surgeon at calmness ng Zen Master. Sa mundo ng Jujutsu Sorcery na puno ng high stakes, ibang klase ang fighting style ni Nanami. Hindi siya tungkol sa flashy moves o theatrics. Hindi, tungkol siya sa efficiency, precision at sining ng pagtama sa eksaktong punto. Ang kanyang signature move, ang ratio technique. Hindi ito basta isang fancy trick. Ito ay isang calculated method na nagbibigay daan sa kanya na hatiin ang kanyang target sa sampung pantay-pantay na bahagi. Tinutukoy ang weak point gamit ang mathematical precision. Isipin mo kung si Pythagoras at si Bruce Lee ay nagkaroon ng anak. Yun ang estilo ng pakikipaglaban ni Nanami. Pero ano nga ba yung connect ng inner calmness niya sa outer strength, lalo na sa mga pressure-packed na situations? Ang mga laban ni Nanami ay parang high-stakes chess games. Lagi siyang dalawang hakbang na nangunguna. Yung pagiging chill niya under pressure, hindi lang basta trick, kundi isang tactical weapon. Ang zen-like state niya ang nagbibigay sa kanya ng kakayahang i-assess ang mga sitwasyon ng malinaw, gumawa ng desisyon ng tumpak, at mag-execute ng moves na may deadly accuracy. Ang kanyang inner peace ang nagbibigay sa kanya ng edge na nagpapahintulot sa kanya na i-dissect ang mga problema at mga curses ng may calmness na kasing bihira at kasing epektibo. Ang lakas ni Nanami hindi lang nakasalalay sa kanyang pisikal na kakayahan o sa kanyang sorcery skills. Nakaugat ito sa kanyang mental na katatagan at strategic thinking. Sa isang mundo na pinaghaharian ng mga curses at chaos, ang kanyang kakayahan na manatiling kalmado ay hindi lang kahanga-hanga. Ito ang kanyang superpower. Siya ay patunay sa ideya na minsan ang true strength ay hindi nasa kakayahang magdulot ng pagkawasak, kundi sa kapangyarihang panatilihing kalmado sa gitna nito. Sa case ni Nanami, yung pen o sabihin na natin yung sword niya ay mas malakas pa kaysa sa curse. Higit pa sa kanyang astig na combat skills at matalas na analytical mind, ang tunay na lakas ni Kento Nanami ay kumikinang sa kanyang papel bilang isang mentor. Dito, lalong nagiging kaakit-akit ang kanyang paglalakbay. Hindi lang tungkol sa paglaban sa mga curses, siya ay humuhubog sa susunod na henerasyon ng mga Jujutsu sorcerers. Ang kanyang malawak na karanasan kasama ng kanyang natatanging perspective bilang dating salaryman. Ginagawa siyang mahalagang gabay para sa mga batang sorcerers. Siya ang Mister Miyagi ng mundo ng Jujutsu Kaisen. Nagtuturo hindi lang ng mga teknik, kundi pati na rin ng mga aral sa buhay.
Ang katatagan ni Nanami ay bagay na maaaring ituring bilang alamat. Hinaharap niya ang ilan sa pinakamalakas na curses, nakikipagsabayan siya sa mga kalaban na magpapatakbo sa ibang mas mahinang sorcerers. Ang paggamit niya ng binding vows ay hindi lang basta-basta trick. Ito ay isang strategic trump card na nagpapalakas sa kanya at nagbibigay sa kanya ng kalamangan sa mga labanang tila hindi mapapanalunan. Hindi lang ito puro lakas, kundi ito ay katalinuhan at katapangan na nasa loob ng well-tailored suit. Pero kaya bang sukatin yung totoong lakas at impact mo sa ibang tao? Yung legacy ni Nanami ay hindi lang basta sa mga curse na naalis niya o sa mga laban na napanalunan niya. Nasa mga sorcerer na natulungan niya na mag-improve, sa mga buhay na naapektuhan niya at sa mga standards na naset niya. Isa siyang buhay na halimbawa na ang kapangyarihan ay hindi lang sa lakas ng suntok, kundi sa kung papaano mo ma-motivate yung iba na mag-push lagpas sa limit nila. Yung influence ni Nanami ay hindi lang sa physical world, para siyang catalyst sa growth, isang liwanag ng wisdom sa mundo ng puno ng supernatural chaos. Kay Nanami, makikita mo yung perfect mix ng warrior at teacher, yung fusion ng strength at wisdom, yung paglalakbay niya mula sa cubicle ng office papunta sa malawak na jujutsu world. Sobrang patunay yan ng adaptability, resilience at solid commitment niya sa growth. Hindi lang sa sarili niya, kundi pati na rin sa bawat batang sorcerer na swerte na matututunan ang mga aral mula sa kanya. Ang kwento ni Nanami ay reminder sa atin na minsan yung pinakamatinding mandirigma ay siya rin yung pinakamatalinong teacher. Ang kwento ni Nanami ay puno ng irony. Ito yung tao na ayaw na ayaw sa overtime, pero pumili ng buhay na walang tigil ang laban at challenges. Nakakatawang twist to sa classic na hero's journey. Imbis na dragon ang kalaban, curses ang kanyang winawasak. Pero chill pa rin na parang nasa office lamang. Hindi lang ito yung tungkol sa pag-discover ng true calling niya. Kasama rin dito yung humor at humanity sa paglalakbay na yon. Kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.